Alden Richard, may bagong blessings na naman. Bagong endorsement sa motorcycle at car company, kamakailan naging brand ambassador si Alden para sa isang malaking kumpanya ng motorsiklo at sasakyan. Dumalo siya sa launching ng bagong modelo ng motorbike ng nagsabing kumpanya, kung saan siya ang male ambassador. Sabay nito, nilabas din ang mga digital poster ni Alden para sa kampanyang ito. Endorsement sa Local Money Remittance at Bangko. Bukod sa proyekto sa motorsiklo, may bago ring endorsement si Alden para sa isang local money remittance service at isang bangko. Patuloy ang pagpasok ng mga proyekto at endorsement sa kanya, kahit na wala siyang kasalukuyang proyekto sa pag-arte. Pagiging ambasador ng isang sikat na brand ng damit. Matapos ang kanyang kontrata sa isang clothing line, tinanggap ni Alden ang alok ng isang kilalang brand. Masaya ang tagahanga dahil kasama na siya sa mga endorser ng nasabing brand, kung saan kabilang din si Kathryn Bernardo. Para sa karagdagang detalye tungkol sa mga bagong proyekto at endorsement ni Alden Richard, huwag kakalimutan mag-like and comment and share. Kathryn Bernardo at Alden Richard, o mas kilala sa KathDen. Posibleng bagong proyekto ng KathDen. Matapos ang tagumpay ng pelikulang Hello, Love Again, may mga usapan sa pagitan ng GMA at ABS-CBN tungkol sa isang follow-up project para kina Kathryn at Alden. Ayon kay Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President ng GMA Network, isa siya sa mga nagnanais na magkaroon muli ng kolaborasyon ang dalawang network para sa proyekto ng KathDen. Bagaman, mas madali umanong gawin ang isang pelikula kaysa sa serye. Bukas sila sa iba't ibang posibilidad kabilang ang pagpapalabas sa streaming platforms. Noong nakaraang Pasko, maraming tagahanga ang umasa ng ayuda mula kina Kathryn at Alden, tulad ng mga litrato o updates na magkasama sila. Gayunpaman, kapwa nila pinagdiwang ang okasyon kasama ang kanilang pamilya. Bagaman may ilang fans na nagdismaya, marami rin ang nakakaunawa na mahalaga ang oras na kasama ang pamilya sa mga espesyal na okasyon. Pagbabahagi ng mga natutunan sa isa't isa ni Alden at Kathleen. Sa isang panayam, ibinahagi nina Alden at Kathryn ang mga aral na natutunan nila mula sa isa't isa. Ayon kay Alden, natutunan niyang huwag masyadong seryosohin ang buhay at okay lang na magsabi ng hindi kung kinakailangan. Samantala, sinabi ni Kathryn na malaki ang naitulong ni Alden sa kanya lalo na sa pagbibigay ng payo at suporta. Ayan mga kablog, ano masasabi nyo sa mga kwento ni Alden at Kathleen ngayong 2025? Please comment at mapag-usapan natin yan. Salamat!